Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay may kwento ako tungkol sa dalawang magkaibang nilalang, isang mapagmataas na kalabaw at isang mapagpakumbabang kuneho. Sa malawak na kapatagan ng ating bansa, may isang kalabaw na kilala sa kanyang hindi matapuang lakas. Araw-araw, palakad-lakad siya sa bukid habang ipinagmamalaki ang kanyang katawan at kapangyarihan. "Ako ang pinakamalakas dito. Walang makakatalo sa akin," ang laging sigaw niya. Isang umaga, habang nagpapasyal ang kalabaw, nakasalubong niya ang isang maliit na kuneho na tahimik na kumakain ng damo. Tiningnan niya ito mula ulo hanggang paa at nagsimulang tumawa. "Hay nako, napakaliit mo naman. Ano bang silbi mo sa mundong ito? Hindi ka man lang makakabigat ng kahit anong bagay. Pero alam niyo ba kung ano ang ginawa ng kuneho? Hindi ito nagalit. Sa halip, ngumiti lang ito at nagpatuloy sa pagkain. Napakaganda ng aral na matutunan natin dito na ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa panlabas na anyo. Dumating ang isang araw na binago ang lahat. Tumama ang isang malaking bagyo. Ang mga ulap ay naging maitim at ang mga patak ng ulan ay parang mga batong bumabagsak mula sa langit. Ang dating tahimik na lugar ay naging isang mapanganib na baha. Ang ating mapagmataas na kalabaw, sa kabila ng kanyang lakas, ay nahirapang lumaban sa malakas na agos ng tubig. Kahit anong pilit niya, hindi niya kayang labanan ang rumaragasang baha. Sa kabilang banda, ang maliit na kuneho, gamit ang kanyang katalinuhan, ay mabilis na nakahanap ng ligtas na lugar sa mataas na bahagi ng bundok. Sa huli, ang lakas ng kalabaw ay hindi sapat para maligtas siya. Ngunit ang kuneho, sa kanyang kababaang loob at matalinong pag-iisip, ay nakaligtas at nabuhay. Alam niyo mga kaibigan, minsan sa buhay, akala natin ang lakas lang ang mahalaga. Pero ang kwentong ito ay nagpapakita na ang tunay na lakas ay hindi lang sa pisikal na kakayahan nakasalalay. Ang pagpapakumbaba, karunungan at mabuting pag-uugali ay mas mahalaga pa. Hindi natin kailangang ipagmalaki ang ating kakayahan para patunayan ang ating halaga. Ang tunay na lakas ay makikita sa paraan ng ating pakikitungo sa iba, sa ating pagpapakumbaba, at sa ating kakayahang gumawa ng matalinong desisyon sa oras ng pangangailangan. Salamat sa pakikinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan niyo ang aral na ating napulot ngayon, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwentong may aral. Hanggang sa muli mga kaibigan, ingat palagi.